Ang tanda ng Santa Cruz. Ipagadya mo kami, Panginoon naming Diyos, sa mga kaaway namin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagsisisi. Panginoon naming Hesu Kristo, Diyos na totoo at tao rin namang totoo, sinasampalatayanan namin at pinananaligan na Ikaw po ang Diyos namin at Panginoong walang hanggan ng kagalingan. Iniibig ka namin ng lalo sa lahat at pinagsisisihan namin ng buong puso ang mga pagkakasala namin sa iyo. Kami nagtitikang matibay na di na muling magkakasala, pakundangan sa iyong mga hirap at sakit at pagkamatay sa krus, at alang-alang pa rin sa iyong kalinis-linisang ina, na ninanasa naming alayan ng aming dalangin at pagpupuri sa pagsisiyam na ito. Amen. Panalangin sa araw-araw.
Kalinis-linisang Birhen at mapagkandiling Ina, buhat sa aming kalagayan at pagkakasadlak sa kasalanan, ay pinagmamakaamo namin sa iyo na dinggin ang aming karaingan at tapunan kami ng sulyap ng mga mata mong maawain. O batis ng awa na pinagmula ng aming katubusan, marapatin mong dinggin ang aming karaingan sa pagsisiyam naming ito, upang maging daan ng ipagtatamo namin ng iyong masaganang biyaya, hindi lamang sa ipagbabalik loob ng mga makasalanan at ikapapanuto at ikapapayapa nitong aming bayan, alang-alang sa walang hanggang kaluwalhatian ng Diyos. Amen. Ika-anim na araw. Nasa tulong ni Maria ang ating tagumpay. O mairugin naming Ina, kung ang araw, buwan at mga bituin ay para-parang nakikinabang nang sila'y mapalapit sa iyo, kami namang dumudulog sa iyo ngayon ay huwag mong pababayaan, alang-alang man lamang sa habilin ng iyong mahal na anak, liwanagan ang isip ng mga namamahala sa aming bayang Pilipinas, bayan sa silangan na iyong pinili, upang maging dapat kaming magpuri sa Diyos sa kanyang kaluwalhatian sa langit. Ang tiniis ni Jesus sa kanyang katawan, mga kamay at paa, ay dinanas mo rin sa iyong puso. Sa kanyang pagkabuhay, binigyan niya kami ng kapangyarihan na magbagong buhay, magtagumpay sa kasalanan at kamatayan. Balang araw, kami rin ay muling mabubuhay, at ito ay inaasahan namin sa tulong mo sa isang banal at makakristong pamumuhay. Amen. Mahal na Birhen, ipamagitan mo kami sa Panginoon naming Diyos upang makamit namin ang biyayang aming hinihiling. Pagpupuri kay Maria. Aba, anak ng Diyos Ama. Aba, Ina ng Diyos Anak. Aba, Esposa ng Espiritu Santo. Bukod kang pinagpala at kinoronahan ng Santissima Trinidad, lubos kang kahanga-hangang matangi sa Diyos. Ama namin, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, Ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos,
nang kami ay maging dapat na makinabang sa mga pangako ni Hesu Kristong aming Panginoon.
Manalangin tayo. O Maria, Ina ng mga Kristiyano, pintakasi at ina naming kaibig-ibig, tanggapin mo po at marapating ipamagitan sa iyong anak na si Jesus at sa Diyos Ama ang aming kaabaan. Kayo na bukod na pinagpala at di nagmana ng salang orihinal, na dahil din sa mataas na pagpaparangal ng iyong mahal na anak, ay aakyat ka sa langit, kaluluwa at katawan, na di mababayaang mabulok, dahil ito ay nagpakasakit at nag-iwi sa sinapupunan sa anak ng Diyos na si Hesu Kristo. Taglay ang isang buhay na pananampalataya, matibay na pananalig at maningas na pag-asa na ipinagkakaloob sa amin ang wagas na kalinis-linisan, ang banal na pamumuhay, ang biyaya ng pagbabalik loob ng mga makasalanan at mga di binyagan, ang kapayapaan sa piling mo hanggang sa kaluwalhatian. Amen. Panalangin ng paghahandog kay Maria.
Mahal na Birheng Maria, Inang mahal, aming ina at ina ni Jesus, itinalaga namin ang aming sarili sa iyong kalinga at pagmamahal.
Tulad mo, nais naming ihandog ang aming puso't kalooban sa Diyos. Ibinibigay namin ang aming sarili sa iyo, O Maria, aming huwaran, pagkat nais naming matupad ang kalooban ng Ama. Tulad mo, nais naming maging matapat at masunurin sa liwanag na kaloob ng Banal na Espiritu. Dalit ng tuwa. Kung saklolo ang hanap natin sa paghihingalong mahigpit,
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Ang tanang sangkalangitan, nag-aawit, nagdiriwang, na ang reynang sakdal mahal Lumipad ng kailan lang, di lingap ang ating lagay, iiwan sa madlang sakit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Pagdakang nabalitaan ng mga ibong tanan na sila ay papanawan ng aliw ng kalumbayan, ang kanilang panambitan, bendisyon sila'y kuwit, magkamit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa luha tayo'y matunaw, tayong tanang kinapal, dahil sa ati papanaw ang ina ng kaawaan. Ngunit huwag nating asahan, saklolo, saklolo niya'y ipagkait.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Si Mariang lubhang paham, bahaging tangi ang hinirang, kaya't di siya nalahiran ng pait, ng pait ng kamatayan at lipos ng katuwaan, namatay sa sinta't ibig.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa pag-aalab sa sinta na lumikha sa kanya, sinta nga at di iba ang niti-, nitil ng buhay niya, kaya't puspos ng ligaya, pinupuring walang patid.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Nakita at namasdan ng apostoles na hirang, kay Mariang pagkamatay at sila ay nalunasan, lalo na nang mapakinggan angheles na nag-aawit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Oras nga ay dumating na ng pagpanaw ni Maria, o araw na kakaiba na di nagkitang aurora, sapagkat sa iba, Senyora, sumilang ang iyong rikit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Likhang sinot ito't alin, bangoy nakalat sa hangin, at nakaluklok sa piling ng Diyos at Hari natin, di ba't ang Reynang Birhen, di mangyaring ipagsulit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Pawang astros ang hiyas niya sa pakpak ng kerubines at sa karong serafines, mahi-, makahilig na akyat siya sa haring kanyang sinta at anak na iniibig.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Nagdaan na ang tag-ulan ng tanan mong kahirapan, at ngayoy pawang awitan ang naririnig na lamang. Ito ngayon ay siyang alay ng koros na maririkit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Taga-siyong puno ng grasya, sa buhay lalong maganda, Ikaw ng Diyos ay esposa, sa iyo sino ang papara, na anak at ina niya, bukod tanging iniibig.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa pagkatangi kang reyna, araw ang siya mong damit at bituing marikit, ang bigay sa iyong korona at wala kang ang kapara sa taas mong di malirib.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa trono mong sakdal taas, alala mo kaming lahat, at hirap namin iyong lingap na pawa mong mga anak. Kamay mo po'y iyong igawad sa aming dalita't sakit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Sa iyo, Reynang Marangal, kami po ay nadulog, at pawang luluhog-luhog na kami ay kaawaan. Yamang alulod kang tunay ng ginhawang walang gilid.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Tangi ang aming kapalaran kung sa galing mong ang sakdal ay amin namang kamtan ang magandang kamatayan nang kami ay magtagumpay sa demonyong lubhang ganid.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Kung saklolo ang hanap natin sa paghihingalong mahigpit.
Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit.
Antifona.
Ang mga pinto ng paraiso,
O Maria, ay nabuksan sa amin sa pakundangan sa iyo, na ngayoy maluwalhati kang nagbabahagi
sa kasamahan ng mga anghel. Bukod kang ang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang anak mong si Jesus. Ikaw na ipinagdarangal sa ibabaw ng mga bituin, kami ay ipanalangin mo, nang kami ay marapat sa mga pangako ni Hesukristo.
Panghuling panalangin.
Pagkalooban mo po kami, Panginoon,
na maginhawang sakdalan,
pakundangan sa kapistahang totoong kagalang-galang na aming ipinagdiriwang sa araw na ito, na ang Santang Ina ng Diyos kung nasaklawan man ng kamatayan, palibhasa'y nagkatawang tao sa kanyang kalinis-linisang tiyan, ang anak mong Panginoon naming si Hesukristo, na iyong kasamang nabubuhay at naghaharing ng Espiritu Santo, magparating man saan siya nawa.
ay kung kaisa Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.